Nga natin na interview si Neneng B. Ito na nga ang nangyari guys, ginabi na tayo.
Alright, for today's vlog mga kauwido ay pupunta tayo ng Manila para tikman ang tinapay ni Neneng B. Tara, let's go. <laughs>
Ito nga pala yung nagtrending na Hungarian overload ni Neneng B. Matatagpuan daw to sa Quiapo mga kauwido, kaya ngayon ay malakas ang trip <laughs> natin ay pupuntahan natin. Tara, makitrip kayo mga kauwido. Let's go. Bale guys, kalalabas lang natin ng trabaho at uh, kumuha nga tayo ng I D. Nagpalit na kasi ng I D at uh, dahil malakas ang trip natin ay pupuntahan natin si Neneng B sa Quiapo. Yun oh. Sama kayo ha. Tara. Medyo masama lang ang panahon. Napakaulap pero meron naman tayong dala ditong kapote. Bale ang oras na nga pala ngayon ay two thirty. Siguro mga five na andun na tayo pag hindi traffic.
Medyo masama ang panahon guys. <laughs> Pero diretso tayo. Let's go! Woo!
Nakalabas na tayo ng Quezon Province guys.
San Pablo na tayo guys. Inuulan na tayo guys. <laughs> Hindi pa tayo nangangalahati ng biyahe. Inuulan na tayo. Alright, nasa Santo Tomas na tayo. At medyo maulan. Medyo basa na din tayo. Pero, pero mamaya na tayo magkakapote. Natila-tila naman. Sana di tayo maubusan ng Hungarian overload ni Neneng B. <laughs> Santo Tomas na tayo guys.
Bale dito nga guys ay nagsuot na tayo ng raincoat at medyo lumakas na nga ang ulan. At dito nga ay nilagyan ko na din ng plastic ang aking sapatos para hindi mabasa. Baka kauwido yan. <laughs>
Traffic dito sa Calamba guys. Medyo di natin maano yung alas singko. Anong oras na ba? four twenty-one na. Siguro mga six thirty na tayo makakarating doon. Mahirap pati magmadali. Madulas ang daan. Ito tayo sa huli pala. Babalik kaya. Cabuyao na tayo mga kawido. Hmm. Muntinlupa na tayo guys. Sobrang traffic. Napaka-traffic. Dapat nandun na tayo. Kanina pa. Tapos maulan pa.
At ito na nga ang nangyari guys, ginabi na tayo. <laughs> Sobrang traffic. Pero kung hindi traffic, kanina pa tayo nandun guys. Pero okay lang. Hindi na din naman tayo nagmabilis ng takbo kasi delikado, napakadulas ng daan. Enjoy na lang natin to. Dito naman tayo tutulog na, bukas na tayo uuwi. Siguro mag hotel na lang tayo pagkagaling natin kay Neneng B.
Magtanong, saan nyo kay Neneng B? Saan po? Neneng B. Oh, saan, saan ako pwesto?
Overload na.
Oh, sa kabila gayo.
Dito ako sa Carriedo.
Ano?
May tagos yan dyan, boss, oh.
Hindi na ipakanan. Carriedo. <laughs> Thank you. Thank you, thank you.
Ah, sige.
Ito si Neneng B. Si Neneng B, saan ako pwesto? Ha? Saan ako pwesto si Neneng B?
Neneng B.
<laughs> Hindi mag-alam. Sige, sige, thank you. Boss, saan ako pwesto si Neneng B? Si Neneng B, saan ako pwesto? Trending?
S M. Oh. Kumanang ka. Oh. Pagkakanan mo, pagkakanan mo. Ano tagilid?
Thank you po, thank you.
At sa wakas guys ay nadating na natin itong pwesto ni Neneng B at talagang napakadami natin pinagtanungan bago natin nakita to. At kung mapapansin nyo nga guys ay napakadami nga palang tao at napakahaba ng pila kahit gabi na. At dito nga ay pumila na din tayo para tayo ay makabili na.
Apat na nito, apat na.
Bali pagkatapos nga nating bumili guys ay hindi na din nga natin na-interview si Neneng B dahil nga daw ay siya ay paos at halatang halata naman na pagod na siya dahil sa daming customer.
Ng malalim para lang hukayin ang mga diamante sa ating bundok. Ang dami nating gusto na di magawa pagkat ayaw nating matukso. Mga bagay na di mo na pwedeng gawin kapag ka dumating na ang ating sundo. Pagkagaling sa eskwela, rekta.
At dito nga mga kauwido ay naghanap na tayo ng malapit na hotel at uh, dito nga tayo muna tutulog para kinabukasan na ulit tayo bibiyahe. At dito nga ay tinikman na natin ang Hungarian Overload ni Neneng B. Sulit naman guys, masarap naman nga sa halagang fifty pesos lang, abot kaya. So yun, at uh, hanggang dito na lang muna ang video natin mga kauwido at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Thank you sa panonood. Love you all.